Guys, mayong hapon sa tanan guys. So for today's videos guys, magnakaw tayo ng saging. Magnakaw. Putulin natin ang saging dito sa M K guys kasi ito ay ano na siya oh. Natumba na siya kasi masyado na siyang masyado na siyang ano ba tawag sa akon ganinin? Kanang guwang?
Attention!
Masyado na siyang guwang ay gulang na siya guys. Pwede na siyang kainin. So kailangan na nating putulin kasi na ano na ang kanyang ano kanang natumba na siya. So pipilayin na lang natin para uh, maluto natin guys. So samahan nyo kaming magputol ng saging guys. Tara!
Oh, init kayo.
Diba ano na oh, natumba na siya. So kailangan na natin siya dahil sa sobrang ano na niya guys, guwang na, na pwede na siyang kainin. So na ano, naputol na ang kanyang puno. So kailangan na natin siyang harvestin. So tara guys. So unahin natin ano, putulin ang kanyang dahon para diba guys, mag-harvest tayo sa <laughs> mag-harvest tayo sa ating tinanim na saging. Kutsilyo ang gamit namin guys kasi wala kaming iba. So kailangan talaga natin <laughs> nakawin to. Char lang. Asa to dapat ganin? Padol gari na. So ayan guys. Naputol na namin ang ano, saging. So ayan na ang bunga.
Yawa. Sira ang kutsilyo guys. Kasi sobrang laki. Kasi sobrang laki. Sobrang laki guys. Ng ano niya. Sobrang laki ng bunga guys. So, ano, may makain na tayo dito. Snack. Oh, charis. Oh, cut na. So guys, dahil nakapagnakaw na tayo ng saging at charos lang. <laughs> Dahil tinumba na natin ang saging dito sa M K guys. Tapos na tayo mag-harvest ng saging. So ang kailangan, ang ano naman natin gagawin natin ay yung gulay na tinanim ko guys ay, uh, di ba may maraming damo. So kailangan natin siyang kunin, uh, anuhan ng damo para maayos ang pagtubo ng ating mga gulay guys. So tara, samahan niyo po ako mag ano ta pak pak pak. Hmm. Guys, ito po ang ating five fingers or galay. So di ba may mga damo para maayos ang kanilang pag uh, pagturok ay pagtubo. Kailangan natin silang ah uh, kunin natin ang mga damo at saka yung puno nila na ano, bungkal-bungkalan natin ng ng uh, lupa para maayos ang kanilang pagtubo. So, halina guys. Iba ito oh, damo. Oh, damo to guys. Oh. Kailangan natin itong putulin. Bungkalan natin ng lupa. Ito guys. Ano.
Ayan na guys, tapos na tayong mag ano maglinis ng ating gulay at saka yung yung nasa ano nila, yung sa punuan nila ay binungkal ko ng binungkal ko ang kanilang lupa para hindi masyadong maano matigas, para maayos ang pag ano ng ano nila guys, mga roots, kasi di ba ah marami na siyang dahon sa ating five fingers or gayat. So yan guys, yun ang ating latest update sa ating gulay for today's videos. Thank you so much and maraming salamat sa hindi nag-skip ng ads. Marami pa kayong aabangan na video sa about sa gulay or mag-ano din kami ng plantita dito sa Dixon. Thank you so much guys!